S B nineteen Pablo muntikang maaksidente sa Korea dahil sa paghila ng manonood sa kanya. Hindi talaga nawawala ng pasaway at ang mga taong hindi nag-iisip at nasosobrahan sa bugso ng damdamin. Gaya na lang nitong nangyari kay Pablo na muntikan ng matumba dahil sa paghila ng isang manonood. Kitang-kita pa na nakikipag-interact si Pablo dito and he reached out for a handshake pero hinila pa din siya. Kaya naman napatakbo ang iilang mga staff para alalayan ito at marahil ay pagsabihan ang manonood. Narito naman ang komento ng iilang eighteen.